Today's video, gagawa ako ng review dito sa action camera sa four K Sports Ultra H D. Sige guys, samahan nyo ako para i-review natin ito kung ano ang nilalaman ng action camera, kung ano mga specification niya. Tara, samahan nyo ako. Okay guys, ito na, buksan na natin. Ayan. four K Sports Ultra H D. Uh, sixteen megapixel, four K, three P, three F P S, sixty-four G B uh, memory card, at uh, one seventy-three yung wide niya ng lens. At saka may wifi na rin. At H two six four. Yun yung sa video niya. Ayan. Tara guys, ting, uh, ano na natin, titingnan na natin yung laman niya. Ito. Ito yon, universal charger niya. Tapos may mga mount siya, oh. Ayan. Pwede ito sa bike. Pwede sa motor. Ayan. Marami siyang mount dala guys. Yan. Para sa cover ng ano, para sa underwater. Ayan. Saka yung may strap din siya. Tapos may ano ba to ng basahan. Yan, may casing din siya guys kung gusto nyo na yung action cam lang. Yan. Oh. Amin yung dala. Mm, ito guys, yung may cable, cable tie. Tsaka ito yung manual niya. Yan. Yan yung manual niya guys. Ito na. Ito na siya. Yan guys, yung ating action camera four K Ultra H D. Oh. And tara guys, buksan na natin at saka i-review. Samahan nyo ako ha. Tara. Yan na siya guys. Yan.
Yan guys, ito yung power button niya at saka mode. Dito sa gilid guys, ito yung ups and down button. At dito sa taas, yung OK button, uh, pause, play, and stop. At saka may indicator na rin, indicator light. Dito sa gilid, meron siyang slot ng universal charger, H D M I, at saka yung memory, memory card slot. Yan, yan guys. Okay. Tapos kung buksan nyo guys, i-press nyo lang to three to five seconds yung power button dito sa harap. Yan. Tapos pagbukas nyo yan guys, automatic siya na nagpi-play. Dapat nyo i-pause, uh, i-stop nyo siya. Yan, para hindi magka-consume ng memory mo kung maliit lang yung memory card mo. Pero kung pwede mo naman yan i-delete guys. Okay. Kung gusto mo mag-take ng video guys, press mo lang ito sa taas. Yan, press mo lang yan sa taas. Yung OK button. Hmm. Pag press mo, makikita mo yung magkulay green siya. Yan, magbi-blink green, red. Nagpi-play na yan guys. Yan. Hmm. Kung tapos na kayo mag-film guys, pwede nyo rin yung i-press pa rin yung itong OK button sa taas. Yan. Tapos kung gusto nyo mag, gusto nyo mag-take ng picture, i-press nyo lang ito guys, yung power button na may mode. Pag-press mo niya ng isa, pupunta kayo sa picture. Yan guys, oh. I-press nyo ito pa rin kung mag-take kayo ng picture. Yan, may tunog yan guys, at saka makikita nyo may indicator na yellow sa taas. Yan, tingnan nyo. Yan. Yan. Tapos kung gusto nyo pumunta sa gallery, press mo button ulit dun sa, sa harap. Yan, yan yung kinuha natin kagina guys. Yan na, yan. Yan yung video. Pag video, mag-play kayo ng video, malalaman nyo na kung picture guys. Sa, sa taas may camera. Picture yan. In, tapos nandun yung kung video, yan. May play button sa taas. Kung gusto mong i-play, ito i-press mo lang sa taas. Ito sa taas guys. Yan. Kung gusto mo i-stop, dito rin sa taas. Stop siya. Play. Stop. Play. Okay. Kung gusto mo pumunta sa settings guys, sa settings niya, dito na, dito pa rin sa harap. Okay.
Yan. Click mo lang yun sa harap. Hmm. Yan guys, sa loob ng settings, nandyan yung resolution. Sandali, nawawala. Yan, sa loob ng settings niya guys, nandyan yung resolution. Yung ang laman ng resolution niya guys ay four, mamimili lang kayo ng four K thirty F P S at hanggang sa pinakamaliit niya nasa baba na V G A seven twenty, seven twenty p o ten eighty p or ten eighty F H D. Ang pinakamalaki four K. Ito yung ginagamit ko, four K guys. Yan, four K yung sinalay ko. Ito yung brightness niya. Ang ginagamit ko ngayon, two. Dahil gabi, two lang yung ginagamit ko. Pero pag araw guys, ginagamit ko, sinesetting, negative two. Depende na rin yan sa inyo. Kayo na bahala kung paano mag, ano, mag laruin yung settings ng brightness nyo. Okay. Ito, motion detect detection. Off, naka-off lang yan guys. Tapos yung cycle record. Yan, may one minute, two minutes, and three minutes. Ina-off ko lang. Tapos yung record audio, dapat naka-on lang para ma-record yung boses. Dito, date level. Date level, no lang yan guys. Kasi yung date level na yan, doon yun mag-take ka ng video or mag-take ka ng picture, sa baba ng sa baba doon, nandun yun na naka, naka-record yung date. Photo resolution, sixteen megapixel sa picture mo hanggang sa pinakamababa na one point V G A at saka one point three megapixel. Kaya pala guys, kung gusto nyo, kung ayaw nyo i-okay, ito lang yung hara, i-click nyo sa harap yung button para bumalik. Yan. Parang cancel sa guys. Tapos, itong image quality. Ay, sorry. Wala. Click tayo ulit. Image quality guys. Yan. Fine lang. Depende sa inyo. Normal kung ano. Sa akin, nilalagay ko na set. Fine. Captured time. Single shot lang guys. Kung depende sa inyo kung lagyan nyo ng timer. three seconds, five seconds, ten seconds, or twenty seconds sa pinaka-maximum ten seconds. Ah, twenty seconds. Ito, single, single shot lang. Acuity. Yan, normal lang guys. Sa pixel, ang acuity na yan, parang sa pixel niya ba? Kung paano, anong pixel niya.
Ito, white balance, auto lang guys. Pag ang ginagamit ko, pag kung pag araw, ginagamit ko auto. Pero pag kung gabi, yan sunlight. Tapos, screensaver, off lang natin yan guys. Para maka-save tayo ng battery. Uh, auto power off. Sa akin, three minutes para makasave tayo sa battery. And language, tulad ng language English, kung ano ba man mga language yan guys. Yan, nandyan lahat. Oh. Russian, Turkey. Yan. Tapos ito yung date settings. Yan, date two thousand, two thousand three, two thousand twenty-three, zero six. Yan, kung sa kailan ito pinaproduce. Sa akin, hindi ko lang nagagamit yan guys. Kung gusto nyo bumalik guys, i-press nyo pa rin yung sa harap. Ito yung sa harap. Yan. Yan guys, yun yun yung laman ng action cam natin na four K Sports Ultra H D. Yan. Pwede na rin to guys sa pang, ano, pang vlog nyo. Kung hindi pa kayo afford sa GoPro, ito lang muna. Pwede na rin to guys para for safety. Kung tulad niya nagmomotor kayo, nagbabike, pwede na rin to guys. Para may record lang kayo. Pero hindi ko nire-recommend guys nito na bumili kayo ng ganito. Kung may budget naman kayo, pwede kayo bumili ng mas maganda-ganda. Ito for budget meal lang. Ang um, hindi pa makaya ng bumili ng mahal. At saka ito, yung volume niya pala guys na hindi naman kalakasan. Kumbaga for record, kung mas malapit sa bibig, maririnig mo boses. Pero pag malayo, uh, hindi ma hindi malinaw. Hmm.
Ang format ng video niya pala nito guys is A V I. Kung i-transfer nyo sa mga cellphone nyo, dapat i-convert nyo into M P four para hindi kayo mahirapan mag-upload ng video nyo sa social medias like YouTube, Facebook. Gagawan ko ng video kung paano mag-convert ng video from A V I to M P four. Okay guys, kung may natutunan kayo sa video ko na ito, please subscribe my channel and click the notification bell para ma-update kayo sa susunod ko na mga videos. Thank you!